Yan, good morning, mga idol. Ano, nasa laot na naman kami. Kasi medyo kumalma na yung ano, dagat. Yan. Oras ay 7:50 ng umaga, mga idol. Wala nang kumakain. Mahinang kain ngayon ng isda. Kunti lang yung huli namin. Yan lang yung huli namin. Salamat pa rin sa blessing. At makakaano na, makakabili na ng ano, bigas. Tsaka makakataya na ng lotto. Baka doon kami swertihin sa lotto. Ala, ala nang kumakain. Hirap ngayon, ano, pasibad. Buti na lang, ano, sinapdukan kami ng ano, lagulo. Yan. Karamihan mga yellow fin yung ano namin huli. Lima. Walo. 11. Saka may nakahalo pang salmon. Malaki, ayan, oh. 13. 17. 20. Ayos na. 20 piraso. O 21.
Yung pangtira ng pating, oh.
Kinain pa ng pating yung isa.
Tira ng pating.
Nasa ano kami, 16 miles.